Nilinaw ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi ulam ang dahilan ng pag-aaway nila ng ilang Duterte supporters sa The Hague sa the Netherlands. Ayon kay Roque, bagamat aminadong gusto niya ang humba at tumikim siya doon sa gitna ng birthday celebration ng isang Alvin Sarzate, matagal na umanong may hindi pagkakaunawaan ang mga sangkot sa grupo o yung mga sangkot na grupo. Hindi naman direktang tinukoy ni Roque kung tungkol ito sa politika, pero ginawa umano niya ang lahat para mapag-isa-isa o para mapag-isa silang lahat. Ngunit pati siya ay tinitira na rin dahil parang gusto umano nila na kumampi sa kanila. Paglilinaw din ni Sarzate, hindi nag-aaway-away ang kanilang grupo ng dahilan sa ulam o dahilan sa humba. Nagkaroon lang ng hindi pagkakaunawaan sa usaping politika ang ilan nilang kasamahan sa gitna ng birthday celebration. Hindi naman o humingi naman umano ng paumanhin kay Sarzate si Roque matapos ang insidente.